Ngayong araw nga pala mga mare ay nakaplano kami sa pagkuha ng susong pilipit ng aking buyo. Pero bago nga ang lahat mga mare ay ininit ko nga muna itong natira naming ulam at ipapakain nga namin sa aming tuta na nasa bangka. Ito ngang mga tutang ito ay napulot lamang ng aking buyok sa tabi ng aming cage at naawa nga daw siya dahil gutom na gutom kaya dinala nga niya sa aming bangka.
Ito at
Simula nga nung nakuha niya ito ay araw-araw na nga niya itong dinadala ng pagkain. Pinangalanan nga ito ng aking buyok na si Bantay at si Tambay dahil wala na nga daw siyang maisip na pangalan. Diyos ko day. Time check, it's 7:27 in the morning at dumiretso na nga kami sa Nagsabya dahil doon nga daw maraming susong pilipit na nakukuha. Ang Nagsabya nga pala mga mare isang lugar sa Cardona side at bago mo nga mapuntahan ito ay madadaanan mo nga muna ang Barangay Balibago at ang Barangay Tuna. Siya nga pala mga mare, hane, kami nga pala ay nasa dulo ng Binangonan side. At katabing barangay nga lang namin ang Barangay Balibago na kung saan ito yung dulong parte ng Cardona side.
at
Wala pa nga kami sa Nagsabya mga mare ay bigla na nga akong nagutom kaya naman kinain ko na nga ang dala naming baon.
wala
Ilang sandali pa nga ay nakarating na nga kami sa Nagsabya at marami nga akong nakitang namimiwas. Hello po, shout out po sa inyo mga namimiwas. Char.
pagdating
Pagdating na pagdating nga namin sa Nagsabya mga mare ay agad na nga bumaba ang aking buyok at tiningnan nga niya kung may mga susong pilipit na nakadikit sa mga bato.
but
But unfortunately nga mga mare ay wala talaga siyang makapa kahit maliliit na susong pilipit sa mga batuhan. Kaya naman nagdesisyon na nga kaming dalawa na pumunta sa Pulong Matching dahil baka daw doon nga maraming susong pilipit.
at
Habang kami nga ay naglalakbay sa lawa ng Laguna ay nakita nga namin ang aming kumpare na napakasipag at may ginagawa nga siya sa laot. Habang kami nga ay papalapit sa Pulong Matching ay nananalangin nga ako na sana ay meron kaming makuha.
kaya
Kaya naman wala na nga sinayang na sandali ang aking buyok at agad na nga siyang bumaba. Lumusong na nga siya sa tubig mga mare at kinapakapa nga niya ang ilalim ng mga bato.
sumi
Sumisid na nga rin siya sa tubig mga mare kaso wala talaga kaming nakuha. Siguro daw ay hindi pa panahon ng mga susong pilipit kaya nagtatago pa nga ang mga ito. Naku po, saan naman kaya mga nagtatago? Eh yun na eh. Ay gustong gusto ko na nga kumain ng susong pilipit ay. Noon kasi ay marami talaga kaming nakukuhang susong pilipit dito sa pulo. Kaso ngayon talaga ay wala talaga kaming makita at sumasabay pa nga sa hirap ng buhay. Diyos ko day. Kung kailan naman wala kaming maiulaman eh. Naku mga mare, ma-share ko nga lang pala sa inyo ng mga bata pa kami hani. Lumaki talaga kami sa susong pilipit at sa susong papan.
Ang
Papan nga pala mga mare ay parang kuhol pero bangliit lang niya. Iginagata nga lang ito ng aking tatay at talaga namang pandali kami pagka kumakain at talaga namang bang iingay namin at talaga namang supsop ng supsop aba. Ay di ba pagka may kinakain tayo nung araw ng mga bata pa tayo ay parang gustong gusto nating balikan ng lasa ni. At dahil nga wala kaming nakuwang susong pilipit sa Pulong Matching ay ipapakita ko na nga lang sa inyo ang tatlo pang pulo na nasa harapan ng aming nayon. Ang Pangalawang pulo nga pala na ipapakita ko sa inyo ay ang pulo ni Don Silverio. Ito ngang pulong ito ay pagmamay-ari ng isang mayamang businessman. May mansyon nga si Don Silverio sa gitna nito at mayroong helipad. Ang kwento-kwento kasi ng matatanda mga mare ay sumasakay daw ng helicopter si Don Silverio para makapunta dito sa kanyang pulo o sa kanyang mansyon. Meron nga din daw ditong swimming pool at talaga namang napakaganda daw talaga dito noong araw. Kaso simula nga nung hindi na nagpupunta dito si Don Silverio mga mare ay napabayaan na nga ang kanyang mansyon kaya katiwala na nga lang ang natira. Pero kung gusto niyo naman pumunta dito mga mare ay pwedeng pwede naman basta't wag lamang kayo magkakalat dahil nililinis din ito ng mga katiwala. Sa aming paglilibot nga sa pulong ito ay nakakita nga kami ng sipsip ibon at kumuha na nga kami mga mare dahil ipapasalubong nga namin sa aming ibon na alaga. Sipsip ibon nga ang tawag dito dahil ito ay pagkain ng ibon mga mare. Pero nung araw nga nung mga bata pa kami ay madalas din nga namin itong paglaruan at kainin at ang lasa nga nito ay manamis-namis na maasim-asim. Pagkatapos naman namin pumasyal dito sa pulo ni Don Silverio ay doon naman kami pupunta sa pinakamaliit na pulo. Actually guys, nakapunta na kami dito noong mahal na araw. Kami nga ang nauna sa pwesto dito noong mahal na araw at talaga namang napakaginhawa at napakaganda. Kaso nga lang ngayon nga ay medyo masukal dahil tag-ulan na. Ang last naman na aming ipapakita ay ang pinakamalaking pulo dito sa tapat ng aming nayon. Ang chismis pa nga mga mare, ito daw ay pagmamay-ari ni Melanie Marquez. Pero syempre hindi natin sigurado kung totoo yan dahil syempre chismis nga ayan eh. Favorite ko din ang place na to mga mare, lalong-lalo na nga doon sa ilalim ng akasya dahil napakaginhawa. Kaso maikukwento nga ako sa inyo mga mare, eto na nga ani. Ito daw kasing pulong ito ang naging tapunan ng aso't pusa na kapag ayaw na nga ng may-ari, itatapon na nga lang dito sa pulong ito. Kung nakikita nyo nga sa video mga mare ay may asong tangay-tangay ang bulok na isda. Survivor na kasi sila dito mga mare dahil wala nga nag-aalaga sa kanila. Naku mga mare, kung makikita nyo lang talagang nakakaawa ang mga aso. Hindi ako mahilig sa aso pero naawa talaga ako sa kanila. Balak pa nga kunin ng buyo ko yung aso kaso mailap naman sa tao kaya hindi na rin niya kinuha at baka makagat lamang kami. Iniwanan na nga lang namin ng tinapay ang aso para kahit papaano'y maibsan ng kanyang gutom. Marami pa nga rin kaming nakitang aso at pusa dito sa pulo at talagang nakakaawa talaga sila. Marami ngang taga-islang nagtatanong sa akin kung bakit matagal na raw sila dito sa isla ngunit hindi nga daw nila alam ang mga pulong ito. Kung nakaakyat ka na nga sa tuktok ng Tagapo mga mare ay makikita mo nga sa dulong parte ng Talim Island ang mga pulong ito. Kaya naman napakaswerte talaga namin dahil may apat na pulo kami sa harapan ng aming nayon. Pagka-uwi na pagka-uwi nga namin mga mare ay pinakain na nga namin sa aming alagang ibon ang aming pasalubong. At kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.